Magandang araw! Ngayon po ay isi-share ko sa inyo kung paano ako nakapagpatubo ng patatas. Gustong gusto ko talaga ito ang patatas kasi para din siyang kamote pag naglaman, ang dami talaga ng laman o kaya ay unod. Sa pagtatanim, ang ginawa ko dyan ay yung mismong buong patatas. Ah, hindi ko na siya in-slice kasi minsan kapag yun ang sliced ang tinanim mo ay nabubulok, may chance na mabulok. Kaya yung buo talaga yung itinanim ko. Tapos, ah, konti lang ito kapag uh, iyong diniligan. Hindi masyadong maraming tubig ang kailangan mong gamitin. Konti lang. Yung enough lang yung kanyang moisture para siya ay tumubo. So, ito ay mga kulang-kulang isang buwan na ito na tanim ko na patatas. Ito pa, meron pa akong itinanim. Oh, ito, kasama yan sila. Tsaka yan, ito. At ito. Sobrang natuwa talaga ako nung tumubo itong mga patatas kasi challenging para sa akin ang pagtatanim ng patatas kasi pag tag-ulan, hindi talaga yan mabubuhay kasi um, maraming tubig masyado. Ayun, nabubulok ang kanyang uh, pinaka yung seeds o kaya yung ang laman niya. So ngayon, ito ay malago na. Dadagdagan ko ito ng uh, soil, ng lupa para mas lumago pa itong tanim ko na patatas. Ayan. So ayan lang po muna ang isi-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Bye-bye! And God bless!